Mga balita po naman sa lalawigan, sumuko na po sa NBI ang person of interest at ka-live-in ng doktorang binaril sa ulo sa Naga City. 3 araw pong negosasyon sa mga otoridad ang ginawa para po dito kay Raymart Martinez bago siya sumuko. Matnog Sorsogon po nakarating si Martinez sa Bantayan Island, sakay po ng ferry boat at patungo sana po ng mainland Cebu para magtago. At ayon sa investigasyon, si Martinez ang huling nakasama ng biktima si Doktora Rajin Romualdez bago ito napatay. Linggo nang matagpuan pong patay ang doktora sa loob ng isang sasakyan sa Naga City sa Camarines Sur. Wala pang pahayag si Martinez na mangiyak-ngiyak po ng tanungin ng media kaugnay po sa krimen. Pero nangako daw ito sa mga otoridad na magbibigay ng impormasyon tungkol sa pangyayari.
Arestado ang isang yaya matapos gahasain ang alaga niyang batang babae sa Cebu City. Kinilala ang suspect na si alias Ebiang na isang buwan pa lang nag-aalaga sa 3 taong gulang na biktima. Nabisto ang krimen nang magsumbong ang bata sa kanyang ama tungkol sa umano'y panggagahasa. Agad nagsumbong sa otoridad ang ama ng bata kaya nahuli ang yaya. Mariin namang itinanggi ng suspect ang paratang. Giit niya, may problema sa pag-iisip ang bata. Pero lumabas sa medico legal ng bata na may laceration o sugat ang ari nito. Sinampahan na ng kasong statutory rape ang suspect.
Patay po naman ang isang driver matapos pong bumangga ang kanyang minamanehong truck sa isa pang truck sa Samar. Nagmistulang pinitpit na lata ang harapan ng nadisgrasyang truck. Naipit po ang driver nitong si Elias Ray na agad pong binawian ng buhay. At ayon sa investigasyon, nawalan daw po na naman ng preno ang minamanehong truck ni Ray kaya ito na disgrasya. Sugatan naman ang dalawang pahinante pero nasa ligtas na kondisyon ngayon. Sasagutin daw ng kumpanya ng nasabi ng namatay na driver ang pampaospital ng dalawang pahinante at pagbabayad ng mga danyos.
Arestado ang 60 anyos na lalaki matapos niyang pagtatagain ang senior citizen niyang kapitbahay sa Rodriguez, Rizal. Sa investigasyon, nakainom ang suspect at 67 anyos na biktima nitong Martes ng gabi. Nagkainitan daw ang dalawa nang magpalakasan sila ng tugtog sa videoke hanggang sa kumuha na nga ng itak ang suspect at pinagtataga ang biktima. Kritikal ang kondisyon ng biktima. Inamin ng suspect ang krimen pero giit niya, binubuli siya ng biktima. Napag-alamang nakulong na rin pala ang suspect ng 20 taon dahil sa frustrated murder. Lumaya siya noong 2010. Mahaharap ulit siya ngayon sa parehong kaso.